Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon, tatalakayin natin ang LM393 Reed Sensor Module at kung paano ito gamitin kasama ang Arduino. Sa loob ng isang minuto, magkakaroon ka ng kaalaman ukol dito. Ang LM393 Reed Sensor Module ay isang maliit na aparato na ginagamit para ma-detect ang pagkakaiba o pagbabago ng kondisyon sa paligid. Ito ay mayroong magnet na nag-a-activate ng sensor kapag malapit ito, at ito ay madalas gamitin para sa mga proyektong tulad ng pag-detect ng pinto na nagbukas o nagsara. Para gamitin ito kasama ang Arduino, kinakailangan mo ng LM393 Reed Sensor Module, isang Arduino board, at ilang jumper wires. Ikabit ito sa isang digital pin ng Arduino, at sa paggamit ng code, maaari mong malaman kung kailan ito na-activate o nawawala ang magnet. Maaari mo itong gamitin para sa mga proyektong pangseguridad, gaya ng pagmonitor ng pinto o bintana. Ang LM393 Reed Sensor Module ay isang kapaki-pakinabang na kasangkapan para sa mga proyektong may kinalaman sa pag-detect ng presence ng magnetic field. Isang minutong kaalaman. Follow our channel for more. See you sa next video.